Today's video mga tol, nag 5 man nga pala kami rito. Ito nga ay nakalaban namin itong squad ng bili tayo kosh. Ah, kakaibang pangalan ng squad nila. Talaga namang mukhang malalakas tong mga to. Sa totoo lang mga tol, wala naman talaga akong balak na i-content to. Kaso lang talagang niyayabangan kami ng lapo dito mga tol. Ruin mo kahit magsabay-sabay daw kaming lima. Laban sa lapo niya. Grabe naman talaga, napakaangas mo boy. Dito mga tol, masasabi ko talaga na matitindi ang mga to. Ang core namin dito mga tol ay hindi makaporma dahil ginugulo nila. Dito mga tol, nagkamali ako rito. Man, malamang sa malamang mga tol, ako pa ang maunang duguan mga tol. Akalain mo yung muntik-muntikan na ako doon. Grabe naman talaga. Mga tol, pangalawang pag-respawn nitong lubap mga tol, dito na ako natuluyan. Ito naman, grabe naman talaga ang kunat ng dalawang yan. Siya at lapo ba naman yung pinasok ko doon? Mga tol, kung inyo makikita, talagang tambak na rin talaga kami rito. Dagdag pa rito mga tol, ang pagkapitas ko. Talaga namang lamang na lamang na yung aming mga kalaban dito. Binuhin nyo naman oh, 0-5 na kami. Hindi naman ganun yun mga tol eh. Hindi naman porket bugbog kayo sa early eh, mananalo na sila, di ba? Yun naman mga tol, nasa bawat laro, meron tayong tinatawag na epic comeback, di ba? So epic comeback, malala talaga to dito mga tol. Ang lakas talaga naman nitong si Joy. Oh, abay pinasok-pasok pa talaga ako. Tinama ko siya sa hukay mga tol. Dahil nga sa sobrang kalamangan nitong aming mga kalaban mga tol, dito sa puntong to, halos wala talaga akong damage pa rito mga tol. Ito napakaganda nitong set ng Atlas dito mga tol. Na rin ang pagpasok ko mga tol ay swak na swak talaga sana. Inyo makikita nga mga tol na halos wala talaga akong damage. Bugbog na bugbog na nga kami rito mga tol. Halos wala talaga kami magawa dito sa puntong to mga tol. Ang aming mga kalaban dito ay halos full build na mga tol. Yung ba naman yung score namin, oh, 5-18 na. Dito nga mga tol, nag-umpisa ng mang trash talk yung lapo nila. Kaya naman dahilan yan upang ikinontent ko ito mga tol. Aw, dang yabang eh no. Lala. Ay talaga naman, bumubusis na. Mga tol, napagtulungan namin yung lapo rito. Ito na siya nag-umpisang magyabang. Ayan na mga tol. Yung sa pagkapitas namin sa kanya mga tol, umpisa na magyabang yung lapo, kailangan daw lima kami. Mga tol, unti-unti na kaming nakakabawi rito. Ito nga, nabigyan namin itong marksman ng kalaban. Di pa dyan nagtatapos mga tol dahil yung joy nila, abangan ko yan. Sigurado kukuha ng blue buff yan mga tol. Kaya naman, naghahanap na ako dito mga tol ng matataguan. Saan ba maganda pumwesto? Abay dito mismo sa tabi ng blue buff, di ba mga tol? Sige, kumuha ka ng buff mo ay talagang tapos yung buhay mo. Oh, ayun, tulog. Ah, napapaungol na lang ako doon. Oh, ano, may bakya pa dyan? May bakya pa? Ano, malalakas ba yan mga lan? Aw, dang liligalig ng mga yan eh, no? Abay, patutulugin din natin yung mga yan. Napapatakbo na nga lang yung bakya mga tol. Tong lapo na mayabang. O, ano ka ngayon, boy? Ano, lima ba? Lima ba gusto mo? Saan ka pupunta? Dito ka lang sa akin. Ano, boy? Ano? Ay, aray, <laughs> aray ko naman. Ano ba naman yung mga yan? Napagtulungan na naman ako. Aba, napagtulungan ako dun mga tol. Kaya di pwedeng patatalo tayo sa kayabangan nila mga tol. Naman, nagchat din ako rito. Kailangan pa tatlo-tatlo sila. Mapatay lang ako, di ba? Noon, kalakas itong Odette ko mga tol. Talagang kailangan nilang pagtulungan.
<laughs> Ito, mga tol, nagpang-abot na naman kami rito. Ito yung mga nangyari dito sa puntong to, mga tol. Pasok na nga po dito ng Atlas namin, mga tol, at napakaganda naman ng talaga ng naging set niya rito. Dito, mga tol, makikita po natin na halos wala kaming damage dito kay Lapo. Talaga namang napakalakas ng loob nito, mga tol, na pagtatagain ako. Ayun, isinama ko siya sa hukay, mga tol. Diyos ko po, patawa-tawa ka pa. Alam ko namang pikon ka na eh. Dito, mga tol, tamang tago nga lang ako rito sa damo, mga tol. Inaantay ko nga rito na pumasok yung Atlas namin. Andito, mga tol, makikita nyo talaga yung damage ko. Si Ling na bahala dyan sa mga low health na tumatakas, mga tol. Siya nga po dito, mga kaibigan, hinabol ni Atlas, mga kaibigan. Dumating dito si Ling, mga tol, na magpakita ng malademonyong galawan. Ito nga, mga tol, inyong makikita na bumaba na sa dalawa yung kalamangan ng aming kalaban. O pati nga yung Joy, mga tol, ay humabol pa. Hindi ka kasi muna umuwi. Ay nako talaga naman. Kung akala ko pa naman talaga yung mga malalakas kayo. Tol, habang ako ay nagtatago, nagulat ako kasi nakakonsil para dito yung Lapo at Johnson nila, mga tol. Tapos bigla na lang akong pinagtataga ni Lapo. Napakawalang awa naman ito sa babae, mga tol. Talaga naman. Ano na lang yon? Matapos mo akong saktan, bigla ka na lang aalis na parang nothing happen. Ano ka? Managot ka muna, boy. Pachat na nga lang ako dito, mga tol. Bilis na tunaw ah. Lapo mo na yon. <laughs> Pinipikon ko yung Lapo dito, mga tol, kasi nanggigigil na talaga ako eh. Ito, Lord fight na dito, mga tol. Kahit kita isa-isang pitas, mga tol, pwede na rin yan. Man, yung babaeng ibon ay hindi naging ligtas sa aming dalawa ni Atlas. Sa puntong to, mga tol, tuluyan na nga namin napasok yung base ng aming mga kalaban. Tinihintay ko nga dito, mga tol, ang malademonyong hit ng tank namin, mga tol, na si Atlas. Handang-handa na talaga kami ditong tapusin to, mga tol. O ano, mayayabang kayo kanina ha? Ayun kayo magyabang. Ito, mga tol, dahil sa medyo matitigas na rin yung minions dito, mga tol. Naman, habang si Ling ay bising-bising kunin yung Lord. Ito naman, bising-busy kaming tapusin yung laban. Lang mapapayo ko, mga tol, no? Wag na wag kang magyabang dahil hindi mo naman sigurado no ang mangyayari sa dulo ng laban. Sa mga nakasama at nakakampi natin dito, maraming maraming salamat sa inyo, mga tol. Muli na naman nating napatunayan na hindi porket bugbog ka sa una, talo ka na.
Kung umabot ka sa part ng video to, mga tol, mangyaring pakipollow na lang din ako. Mag-subscribe ka na rin dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat!